Alam mo may ulan. Wala namang ulan. Nagbasa yan mga bay sa ano nila, water break. Mga water break ng mga truck. Oh. Ayan, water break ang nagpabasa niyan, hindi yan sa ulan. Dito, walang basa dito sa kanan dahil hindi naman sila gumagamit ng water break dito dahil paahon. Yung mga diya na area, masundan nimo na diya loaded ka. Tapos way preno ang imong trailer, patay na. Hindi city abutin mo dyan, 8 pa. Ah, grabe, mga pilipit nila kan bahon ba. Pa-diesel lang tayo ito ng 5,000 lang kasi doon sa Cagayan, alam ko na mas mura ang diesel doon. So, Cagayan natin to pa dagdagan ng <clears throat> ano, diesel. No? Grabe, angas lingin pantay na. Karon Lambada bira na ta. Oh, may bukas sa pintuan. Kaninong bukas?
Sa'yo.
Sabi ko sa'yo sa akin eh. Sige bye, salamat. Ito na.
The moment of truth.
<coughs> Eh, sok pa. Kuha natin ba na lusong ba kay Sinaya. Ay ay ka, init pala dito.
Dito ba tayo dumaan kagabi? Parang hindi, no?
Hindi.
Doon sa kabila.
Daming bugang. Ano, bugang nga no. Ang ganda dito daanan sa bypass pero yaya sa diesel, makonsumable sa diesel. Papa dito ah, unsa man na siya dyan? Farm? Ah, farm daw sabi dyan dyan.
I love this.
Ah, ala, aho na pod. Na. Loaded ka diri ang 40 tonelada, pastilan sa ramdaman ginas truck ba?
Ah, Coffee View?
Ah?
Coffee View pala yan?
Ano?
Coffee View.
Sabi mo farm.
Park. Coffee View Park.
Ah.
Coffee View? Coffee View. Okay. Coffee.
Bunsit!
Linawin mo kasi.
Yo, maganda naman talaga.
Ganda no?
Lahat ko. Makitulog ba?
Yati ning dalana mga bayo kung loaded ka diri oh, pastilan.
Meron ako kapatid.
Ah, tarik dalan diri boss ko ano eh, bypass oy. Sorry, bypass na eh. Pastilan ay, ramdaman gid sa kuan ba. May gid na gabi kita ni agi gabi. Paingog panda. Kay kung adlaw ta ni agi no choice ta maagi mo kita diri ah. Hurot tong diesel gid ka saka ba. Di kaabot tog kalilangan to. Saan yung bypass? Ay, grabe ka tarik bypass diri sa kuan. Korea buyag.
Grabe view.
Ha?
Grabe ang view. Kitang-kita yan sa GoPro. Oh, sa cellphone ko eh. Hindi na ako.
Ah, ganda talaga ng view. Oh.
Ano maganda po? Mas maganda dyan pag ano, kasama ka
Ay, grabe. Tarik talaga. Maiksi lang siya mga bay, pero maramdaman talaga to. Loaded ka dito. Stilan. Iwan ko lang.
Kaya pa para sa sasakyan, talaga natin. Atras ito.
Luoy yung mga truck diri. Daghanan kay bugang diri oy.
Wow.
<coughs>
Grabe, big bike.
Pastilan may na lang pabalik na ta ba? No?
Eh, yung dinaanan na ito kanina umaga.
Ano ano?
Para yung dinaanan natin ngayon ng umaga.
Yeah.
Tapat.
Green lang dyan, oh. Tubo dyan. Ah, bugang.
Tubo yan. Bugang. Bugang. Yan yung bugang. Wala yun.
So yun mga bay, dito tayo kakaliwa. Yan. Kaliwa tayo dito sa ano to?
Oh, yeah.
May pasok.
So nakalusot na tayo dito sa Valencia. Ngayon, sunod naman ito ay yung Malaybalay Bukidnon. Sa Malaybalay. So, doon na naman tayo dadaan sa bypass nun. So, matarik na naman ang ahon dun mga bay. Pero okay lang kasi empty na tayo. Hindi na tayo problema. Ang problema, kung loaded tayo, di ba? Good morning mga bay. Di na tag sigsag. Okay, sigsag. Hapit na tag sigsag no? Ah, hapit talaga.
Oh, isag na oh.
Ah?
Oh. Daanan natin.
Mga gani. Hapit na tag sigsag mga bay. So ato ning pwesto ning atong cellphone, itong atong kamera do sa likod. So di abi og kuan karon. Magal ay grabe ta sasayaw yung ano ah. Sasayaw yung tractor head ko mga bay, madulas. Naman talaga, talaga naman. Ah, may ketika lang karsada dito mga bay. Ano? Ayan o, ay kadulas to. Kunti pagkakamali mo dito, mapawaw ka talaga. Wow, city na. <laughs> Oh. Sana all na lang tayo sa kalsada. Aba, grabe talaga. Basta ay, guan, Freightliner. Aba, namimiss ko yung mga ganong unit. Lala si Barbie eh. Ibibenta siguro yung si Barbie. Barbie yun ang masarap bilhin. Alagaan mo na lang yun. Wag mo na lang anuhan ba, ano? So yung kapatid ko si Budlat, wala. Kaaway kasi kami noon, pero kung hindi kami magkaaway noon, baka siguro, bah, grabe kasi ko mga bayo. Sana all.
Sigsag na gini. Sa taas. Mao na sa taas ano? Oh, dyan, taga rito yan sa grabe kadulas to mga bay. Delikado to, yung kalsada na to.
Ano?
Ah, sigsag oh. Abi kadulas to. Tayo pwedeng kumpiyansa dito, napakadulas to. Kahit wala tayong karga, pwede tayo sumiti dito. Kahit malakas yung preno natin kasi kaldag yung kalsada eh. Pag talon dyan sa tractor head, matik yan. Meron ka talaga paglalagyan. Ah, grabe kadulas. So ito yung Mayima mga bay. Sigsag ng Mayima. Ah, Paul Fritz? Paul Fritz? Ah, alam ko na. Basta, muna na yung kalsada rin sa taas oh. Daw. Oh, Mayima. Mayima siguro ni diri, sakop ng Mayima ni diri ah. Ang dulas ng kalsada, napakadelikado to talaga mga bay. Ayan oh. Para kala mo may ulan. Wala namang ulan. Nagbasa yan mga bay sa ano nila, water break. Mga water break ng mga truck. Oh. Ayan, water break ang nagpabasa niyan, hindi yan sa ulan. Dito, walang basa dito sa kanan dahil hindi naman sila gumagamit ng water break dito dahil pahon. Yung mga palusong na mga loaded na mga wing van. Malala talaga ang ano dito sa Mayima, zigzag. Ayan oh. Mga sipin niyo yun, mga tanker rito, may mga water break. Ano grabe oh, basa-basa. Taka ka dito, walang basa dito. No? Pero dito sa kabila, ang daanan ng ano, gulong, mga basa dahil sa water break. Ito na naman. Oh. Laras boy, laras.
Ayan oh, nag-usok-usok yung gulong oh. Tingnan niyo mga bay, yung gulong niya nag-usok-usok. Water brake yan, kaya basa ang ano yan, ayan oh. Ala bay, gausok-usok ko eh. Ah, diya na area, masundan nimo na diya loaded ka. Tapos, way preno ang imong trailer, patay na. Hindi city abutin mo dyan, 8 pa. Ah, grabe, mga pilipit ni na kan ba, ahon ba. Dire sa Puerto, kuan din, matindi rin ang lusong dito sa Puerto, oh, sigsag. Ito pa oh. Nag-iingaw na Little Santa Fe. Allah, di ko na pod. Kanindot kay palo parang drone eh. Walang tayo drone ba? Ano si Bay? Ano si Bay? Muna-muna na ginangangos-angos yung truck. Duot, duot dong, duot dong, duot dong. Amigo, keep distance. Ayan. Ano daw? Taga-Dalos. Bawal ta mga overtake dire pero sige lang. Dire na lang tas to kay nay kasalubong na to. Bus.
Ayun ko.
Ha?
Wala.
Oh, lando yan. Arko na naman oh. Basta Arcon lagi pastilan. Daghang yung unit ng Arcon eh.
Ay, layo na.
Dayat. Ha?
Layo na.
Ah. Mauwa mo po na itong sirbato eh. Mananap kayo sirbato. <laughs>
Hindi na may pwede pandesal eh.
<laughs> Shout out sa'yo bay, shout out. So yun, good morning mga bay. Ngayon, kakalagpas na natin dito sa Manolo. Yung zigzag na yun kanina na daan natin ay Manolo pala yun. Kasi ngayon, ito na, umaga na, abutan tayo ng umaga. Dahil, ayan nga, kakahintay natin sa feedback sa kuhan, sa tawag ito, sa backload natin. Eh hanggang araw na to, hintayin ko pa rin. Pero gusto ko nang umusad, no? Dahil baka mamaya hindi matuloy na naman kasi palpak yung ano natin, backload mga bay. Nung nakarang araw dahil nakarga na pala. Sayang yun, dalawang bako yun ng backload papuntang Surigao. Oo, sabihin na lang natin mura, pero pa Surigao lang kasi galing ng Tacurong, no? Sayang. So, <clears throat> ito ngayon, asahan ko pa rin na matawagan tayo sa mga tropa natin dahil naghanap yung mga tropa natin ng pangarga papuntang Leyte o kaya papuntang Luzon, di ba? So, yun. Lagpas na kami dito sa Manolo. Ito mga bayo, delikado tamo city aning ko ano, napakadulas sa mga water break ni. No, sa ato na pong ano karon, aghana ng basa na po ni ron. Delikado, gamay si Piat nimo matay nagigay ka paingnan. Sa wing van walang problema sa mga street truck basta pantay lang ang preno. Pero kung mga trailer, sa pagpantay pa tanan imong trailer, pa preno na imong trailer. Delikado kay pag once na ang kalsada umbok-umbok, pag preno ni mana, pag lutaw sa traktor hidana, pag tugtang na tendency na mo city jud ka. Bao ganina oh, kapila ka ako ato nga ramdam na ramdam na ako ganina ang kuan.
Oh, Cortex Manong oh. Corticol. Rural Tours. Ah, tingnan yung rural ngayon. Mayroon ng logo na dilaw. Nabili na kasi ng Ceres yan.
Masiris pa rin yan.
Ceres yan. Yan yung rural transit dati.
Hindi pa. Rural transit, parang ano yan, Samar.
Rural transit. Eh, ito Mindanao.
Parang Pasay.
Mindanao. Yan ang hari ng Mindanao dati.
Kulay blue.
Kulay pula yan dati. Ngayon, para ano, binili ng Ceres. Sinakop na lahat ng Ceres ngayon ng ano, buong Mindanao.
Rural tour.
Eh, ang logo na dilaw na yan, yun yung simbolo ng ano, simbolo sa logo sa kuan, Ceres. Bachelor ba?
May kulay green pa rin ang yellow green.
Taas po kayo ng lugsong diri ba? Oh, lah. Bah. Taas-taas niya lugsong diri mga bay. Ay, basa oh. Uy.